Hi guys! Good morning! Nandito tayo ngayon sa grocery. Mamimili ako ng paninda ko sa aking sari-sari store. Naubusan na kasi ako ng mga dilata. Ayan, kuha tayo ng Argentina corned beef. Ayan, sunod, hanapin natin ang Argentina meatloaf. Ayan, paborito ng mga bata. Ayan, kuha tayo ng apat. Apat lang muna. Ayan o, dami meatloaf oh. Kaso apat lang ang kukunin ko. Ayan guys. Ang init dito guys sa pinag-groceryhan ko. Wala silang aircon. Meron pala, pinapatay nila. Kaya ang init. Ayan o. Oh. Ayan, seven. Hanapin naman natin yung mga sardinas. Ayan. Sardinas tuna. Oh, tuna. Ayan. Bago pala tong tuna, Century Tuna Caldereta. Bago lang ang ano, ang tsura. Tayo ng San Marino. San Marino corn tuna yung maanghang. Dalawa lang. Maanghang.
Customer ko, Birch Tree ang gusto dahil mura daw. Mas mura daw itong Birch Tree. Kaya ito na lang muna kunin ko. Milk powder. Dito naman tayo sa pansit canton, mga noodles. Ito, kalamansi. Ito ang mabilis maubos sa tindahan, kalamansi.
Bigas na ayun, original na tomato sauce. Dalawa lang kukunin ko kasi meron pa akong stock doon sa bahay. Ito. Dalawa. Kano ito? twenty-six. Tomato sauce original. Yan. Dalawa. twenty-six.
Ito. Ito na lang. Punta naman tayo guys sa chichirya. Sa mga chichirya. Ayan guys. Kukuha ako ng beng-beng chocolate kasi cloud nine na yung nasa bahay. Para maiba naman, beng-beng naman. Dito tayo sa biscuit. Pita. Bilis maubos itong pita pag matanda kasi ito eh. Pang walang ngipin. Pwede rin sa kape. Masarap sa kape. Ayan. Paborito ng mga matatanda sa bahay. Mga customer na matatanda. Pita. Hanap tayo ng Hansel. Hansel na plain lang din. Ayan. Ayaw ng mga ano, yung mga customer ko ng may mga palaman. Gusto nila yung plain lang. Ayaw nila yung may mga palaman. Tsaka gusto nila malambot. Ito naman tayo guys sa
Refrigerator, washing machine, gas stove, rice cooker, and grocery gift packs.
mga
For a minimum purchase of five hundred pesos in the receipt, meron ka ng isang raffle coupon.
cupcakes.
For our blue chip customer with a minimum purchase of one thousand pesos, meron ka na din isang raffle coupon.
Cupcakes. Ito.
See posters and ads for more details. Promo duration is from September one to December thirty-one only.
Ito ang
Announcement of winners is on January thirteenth, twenty twenty-four.
blueberry yogurt cake. Paborito ni Syla.
Kaya dito ka na kung saan mas makakatipid ka na, may mga papremyo pa.
Siya nag-uubos niyan. Paborito ni Syla yan.
Dahil kay New Star, bigger
Pastillas. Ito ang pastillas. Kabilin-bilinan ni Baby Syla na bumili ako ng pastillas. Yan. Pag bumili ako nito, ayaw niyang ipa-display kasi sa kanya daw yun. Oo, nagagalit siya pag dinidisplay. Kaya ito, bibili ako, baka iyak yun pag uwi ko wala siyang makitang pastillas. Guys, mga chichirya. Ayan.
Ang dami. Ah, kukuha ako ng patata. Ayan. Patata, chichirya. Ito, potato fries.
Grand prize, pangkabuhayan tricycle, refrigerator, washing machine, gas stove, rice cooker, and grocery gift packs.
Yan guys, punta na tayo sa may mga sabon. Yun ang last na kinukuha ko, mga sabon.
Meron ka na isang raffle coupon.
Para hindi mahawaan yung mga
Full-pay customer with a minimum purchase of one thousand pesos, meron ka na ding isang raffle coupon.
uh, chichirya.
See posters and ads for more Promo duration is from September one to December thirty-one only.
Kaya hinuhuli ko yung mga sabon. Kaya, kuha tayo ng
Announcement of winners is on January thirteenth, twenty twenty-four. Kaya dito ka na kung saan mas makakatipid ka na.
powder,
May mga papremyo pa.
detergent.
Dahil kay New Star, bigger savings for every
Yan guys, kuha tayo ng Downy. Ito yung gusto nilang ano, kulay red, perfume. Kung ano lang yung mabilis maubos sa akin, yun lang yung binibili ko din kasi para hindi matingga yung puhunan natin. Ayan. Yung kulay red na, di ba to? Perfume. With perfume pearl. Ayan. Kuha tayo ng bareta. Tide bar. Dalawa lang siguro. Meron pa dun ano eh, natira eh. Tatlo. Tatlo na lang. Meron pa naman dun. O apat. Tatlo na lang. Iba-ibang ano, iba-ibang amoy. Itong isa. Para maiba, maiba naman. Ayan. Tayo guys ng Dell. Pipila na ako para magbayad na ako sa cashier. Bye for now. See you in my next video. Bye!
Dahil kay